Ha, sir, binigay po sa akin yun eh. Yun nga eh. Lahat ng tip dito, sa akin makupunta. Na Nagkakitindihan ba? Mga bagoan lang kayo eh, nagreklamo pa kayo. Hindi po sabi sa akin ng Desiree. Wala akong pakialam. Tayo mga bagoan, sumunod kayo sa akin. Nagkakitindi ba tayo? Ngayon, nasan yung tip? Akin na! Sarap, Sarap, mo, Sarap pare rin dito. Sarap So, wala dito sa 3S Baboy, pa rin. Oh, yeah. Unlimited sa ang gipsal. Ito, meron pa sila dito, ganito. Masasang-linis pa rin. Karap. Kitang-kita kitang mo naman yung mga side dish, pre. Excuse me po, sir. May kailangan pa po, sir. Actually, wala na. So, nga pala, wait lang. Maraming-maraming salamat sa good service mo. Ito nga pala yung tip mo. Ah, ito. Tanggapin mo Walang Wala ka naman dahil napakaganda ng service mo sa amin. Pero dagdag mo na din to dahil napakaganda ng ng service dito. Wow, naman. ang galante naman ni Papa Mayor. Siyempre. Mababait eh. naman ninyo. Mababait talaga yung server dito sa ano? 3S Angry Baboy Park. Napakasarap pa. Mm. Okay, Sen. Ito ka nga. Akin yung tip. Ganyan lang lagi ha. Pag mo nagbibigyan ng tip, surrender sa akin. Okay ba yan? Sige na. Okay. Ah, Ayos. Oh, ba't malungkot ka na naman? Kasi si Kenneth, kinuha na naman yung tip ko. Ang bilis na ng gamot ng nanay ko. Yaan yeah, mo na, sadyang ganun yun. Sana mahuli na yun ni Boss. Mga ginagawa niyang ganun. Ma'am? Hello po. Magandang araw po, ma'am. Bago nating na waiter, I-train mo ha. Ma'am, bago? Oo. Maku, dadagdag na naman po yung babayaran ng restaurant natin. Kasi paggabi, matami tayong customer. Pinukulang tayo sa manpower. Eh, ma'am. Dadagdag lang po yan sa mga pool-pool na waiter dito eh. Sa malaki ang tipo po kaya tawagin nyo lang po ako. Sige, sir. Thank you. Ito nga pala para sa'yo. Thank you po. Salamat po. Hoy, baguhan. Nasaan yung uh, tip na binigay sa'yo? Nakita ko 'yon. Ha, sir, binigay po sa akin 'yon. Yun nga eh. Lahat ng tip dito sa akin pupunta. Nagkakaintindihan ba? Mga baguhan lang kayo, nagrereklamo pa kayo. Hindi po ganoon sabi sa akin ng Wala akong pakialam. Kayo mga baguhan, sumunod kayo sa akin. ba tayo? Okay po, sir. Ngayon, nasan yung tip? Akin na! Bibigay mo o mawala ng trabaho. Susunod ah. Pag may nagbigay sa iyo, ibibigay mo agad sa akin. Huwag mo papalaki ng deseri. naintindihan mo? Kaya ko ipatanggal ka sa trabaho. Sisirahan lang naman kita eh. Tanggal ka na. At pa nagsumbong ka, tanggal ka na, idadamay ko pa yung pamilya mo. Sa akin, tindihan tayo. Magtrabaho ka na. Linisin mo na maayos na ah. Okay po, sir. Kalda Kenneth! Ma'am. Kumusta yung pinatitraining ko sa'yo? Ah, yung bago po, ma'am? Okay na po, ma'am. Madali naman palang turuan eh. Madali din talagang matuto. Alam mo kung bakit? Bakit po, ma'am? Kasi kapatid ko siya. Kapatid? Oo. Alam mo, Kenneth, alam ko na ngayon yung mga kabulastugan mong ginagawa dito. Ang laki-laki ng tiwalang binigay ko sa'yo, pero sinira mo lang. Ayoko kung paniwalaan yung ibang waiter dito sa mga sinasabi nila na kinukuha mo yung tip na para sa kanila. Ma'am, hindi naman po totoo yun eh. Paano hindi naging totoo? Eh, ginawa mo din yan ngayon kay Pudz. Kaya nga napapunta ako dito eh. Ma'am, pagkansya na po kayo, ma'am. May pangailangan lang po ako eh. Hindi porket may pangangailangan ka, gaganin mo na yung ibang kasamahan mo. Pare-pareho kayong may pangangailangan. Sayang yung tiwala ko sa iyo eh. Ikaw sana yung naiisip ko na papalit pa sa akin. Ma'am, baka pwede ako bigyan ng uh, second chance po. Hindi na. Paano second chance pang ibibigay ko sa iyo? Kung matagal na yung problema ng yan na hindi ko lang pinaniniwalaan. Paano pa ako magtitiwala sa iyo? Alam mo mabuti pa? Umalis ka na lang. Hindi na kita kailangan dito. Sayang yung tiwala ko sa'yo.